Dagos nang pighali sa pwesto pagkakonsehal si Legazpi City Councilor Al Barizo. Ini katakod kan pigtaong orden kan Department of Interior and Local Government, matapos na maresibi man an direktiba hale sa COMELEC dapit sa pagdidiskwalipika sa konsehal. Sigon kay Attorney Arnaldo Escobar Jr., Regional Director kan DILG Bicol, kan nakaaging aldaw kan naparesibi na ninda sa konsehal an orden, na iyo man an aldaw na bakante na ang pwesto kaini. Sigon kay Escobar, pwede ipa-contempt si Barizo kun in kasong idagos pa kan konsehal an pagserbi maski igwa nang orden unong sa saiyang pagbaba sa pwesto.
Ito ay consequence po ito nung kaso niya sa COMELEC, yung disqualification case. Kami naman po sa DILG ay kami lang po yung nag-implement ng disqualification case niya.
Dugang pa ni Attorney Escobar, si Gobernador Edsel Grex Lagman an madesisyon kun sisay an maribay asin dagos na matukaw sa pwesto ni Al Barizo. Alagad paglilinaw niya, an maribay base dapat sa ipigrekomenda kan partido ni Barizo.
Alam ko po ay importante talaga na maging maayos po yung ating pagkakampanya at i-follow lang po natin yung COMELEC laws and regulations para po sa pagkampanya and para po hindi po tayo ma-file ng case at ma-disqualify po tayo sa mga susunod na araw at dahil po sa mga action na nagba-violate ng COMELEC rules and regulations.
Magigiromdoman na pigsaangatan ni Joseph Armogila si Barizo nin kasong pagbalgar sa Omnibus Election Code kan nakaaging Abril 13, huli sa pagtaong asistensyang pinansyal sa nagkapirang miyembro kan transport group sa syudad, kan nakaaging Marso 28 hasta 29. Asin kan Mayo 5 kan magpaluwas nin disqualification an COMELEC kay Barizo. Alagad huli ta wara pa nin writ of execution, nakapagserbi pa man giraray ini bilang konsehal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.